Ngayon, dadalhin ka namin sa pinakamalaking pabrika ng Toyota sa Amerika, kung saan araw-araw ginagawa ang mga sasakyang iyon na nagbibigay ng direktang competition sa B Y D at Tesla. Ang pangalan ay Toyota Motor Manufacturing, Kentucky Works, E. T M M K, ang pinakamalaking pabrika ng Toyota sa mundo. Ang pabrika na ito ay hindi lamang malaki sa hitsura, ngunit ang paraan ng pagtatrabaho nito ay kamangha-mangha din. Isipin, isang bagong kotse ang ginagawa dito tuwing sixty segundo. Ibig sabihin bawat minuto ay may bagong Toyota na handang tumakbo sa mga kalsada. Mahigit two thousand sasakyan ang ginagawa dito sa isang buong araw. Iyan din na may nakapirming timeline at napakahusay na kalidad. Ang mga hybrid at gas engine na kotse ng Toyota tulad ng Camry, R A V four Hybrid at Lexus E S ay ginawa dito, na espesyal na idinisenyo para sa U S market. Ngunit ang tanong ay, naghahanda na ba ang Toyota na iwanan ang Tesla at B Y D sa karera ng electric at hybrid? Ang nangyayari sa pabrika na ito ay hindi lamang pagmamanupaktura, ngunit ang simula ng isang paparating na revolution ang pasasakyan. Paano ginawa ang mga kotse sa pabrika na ito at kung paano ang susunod na malaking hakbang ng Toyota ay mayayanig ang E V market? At anong uri ng teknolohiya ang ginagamit sa paggawa ng mga sasakyan dito? At paano gumagawa ang Toyota ng mga baterya para sa mga kotse nito dito? Silipin natin ang loob ng pabrika. Ngunit bago iyon, kung gusto mo muna ang totoong inside story ng teknolohiya at mga sasakyan, pagkatapos ay mag-subscribe sa channel. Ngayon, isipin mo na lang na tumitingin ka sa iyong relo ng isang minuto at sa oras na matapos ang isang minuto. Isang makintab na bagong kotse ang handang lumabas sa pabrika ng Toyota. Kahit na nakakagulat ito, ang proseso nito ay parehong kawili-wili. Sa pabrika ng T M M K ng Toyota sa Kentucky, U S A, isang kotse ang ginagawa bawat sixty segundo. Ibig sabihin, isang minuto. And it's ay hindi magic. Ngunit ang resulta ng kamangha-manghang teknolohiya at sobrang pagpaplano. Gumagamit ang Toyota ng mga diskarte tulad ng Lean Manufacturing, Kaizen, at just-in-time sa factory na ito. Ang Lean Manufacturing ay nangangahulugang ganap na walang pag-aaksaya. Ang lahat ay ginagamit ng matalino. Ibig sabihin, hindi iniimbak ang labis na material o hindi nasayang ang oras ng hindi kinakailangan. Ano man ang kailangan, sa tuwing kinakailangan, ang bagay na iyon ay umaabot sa pabrika sa mismong sandaling iyon. Dahil dito, ay production ay tumatakbo sa isang daloy at isang kotse ang ginagawa bawat minuto. Ngayon pag-usapan natin si Kaizen. Ito ay isang konsepto ng Hapon na nangangahulugang patuloy na pagpapabuti. Sa pamamagitan ng sistemang ito, patuloy na pinapabuti ng Toyota ang bawat seksyon nito ng kaunti araw-araw.
Ibig sabihin, kung paano gumagana ang mga makina, gaano kahusay ang mga manggagawa, kung saan ang oras ay nasasayang. Ang lahat ng ito ay patuloy na sinusubaybayan, at mula doon ang bilis ng paggawa ng kotse ay tumataas din. At pagkatapos ay darating ang just-in-time na sistema na itinuturing na trademark ng Toyota. Nangangahulugan ito na ang bahagi na kailangan ay umaabot sa oras kung kailan ito ilalagay sa linya ng pagpupulong. Hindi ito nangangailangan ng karagdagang imbakan. Ni ang material ay namamalagi dito at doon. Ang L E D ay bosagamit sa lugar nito, sa oras. Ang buong prosesong ito ay napakatumpak na ang isang kotse ay handa bawat minuto at iyon din ng walang anumang pagmamadali. Pero kapatid, lahat ng ito ay hindi kayang gawin ng tao lang. Narito ang teknolohiya ay nagbigay ng bagong hitsura sa bilis at pagganap ng buong pabrika. Ang pinaka-advanced na bagay sa panahon ngayon sa pabrika ng T M M K ay A I at robotics. Ngayon ay hindi na ang mga tao ay hindi nagtatrabaho dito. Sa katunayan, mayroong isang mahusay na coordination sa pagitan ng mga tao at mga makina. Sa ilang bahagi, tulad ng body assembly or welding, ang trabaho ay ganap na ipinasa sa mga robot. O dia robot na it's ay magana ng may katumpakan na walang error ng kahit isang milimetro. Kasabay nito, sinusubaybayan ng A I, I A E, Artificial Intelligence, ang bawat section. Tulad ng kung aling bahagi ang inilagay kung saan, kung aling section ang tumatagal, kung gaano katagal, kung saan darating ang anumang sagabal, lahat ay kinokontrol sa isang pag-click. Sinusuri pa ng mga A I sensor ang kalidad ng mga bahagi ng mga sasakyan. Kung may kaunting depekto man lang sa alinmang bahagi, inaalerto agad nila ito. Nangangahulugan iyon kung saan ang isang bagay kanina ay maaaring hindi nakuha ng mga mata ng isang tao, ngayon ay nahuli ito ng A I. Hindi lamang nito ginagawang mas mabilis ang produksyon, ngunit mas maaasahan din. Dahil sa mga teknolohiyang ito, ang proseso ng paggawa ng mga sasakyan sa pabrikang Toyota ay tumatakbo ng napakalinis at mabilis. Na parang ang mga kamay ng isang orasan ay gumagalaw ng eksakto sa oras. At ang pinakamalaking bagay ay pinapabuti ng Toyota ang sistemang ito araw-araw. Ibig sabihin, ang A I ay ginagawang mas matalino, ang mga robot ay ginagawang mas multitasking, at ang mga manggagawa ay sinasanay at mas nakakonekta sa bagong teknolohiya. Ito ang dahilan kung bakit ang pabrika ng T M M K ngayon ay hindi lamang isang lugar upang gumawa ng mga sasakyan, ngunit naging isang unibersidad ng automation.
Ang nangyayari dito ay magiging pamantayan ng pabrika bukas. Ang mga kumpanyang tulad ng Tesla at B Y D ay maaring nangunguna sa mga elektrisidad, ngunit ang pabrika ng Toyota na it ay nagbibigay sa kanila ng mahigpit na competition sa pagsuporta sa bilis at kalidad. Ang pabrika ng Toyota sa Kentucky, I D E, T M M K, ay hindi lamang isang mundo ng mga makina at kotse, ngunit araw-araw higit sa eight thousand katao ang nagsusulong sa buong industriya ng automotive sa kanilang mga kasanayan, pagsusumikap, at hilig. Biobstate ang nagtatrabaho dito are ay hindi bababa sa isang pamilya. May nagpipinta, may nag-iipon ng mga bahagi sa linya ng pagpupulong, may sumusubok sa mga baterya. Lahat ay may mahalagang papel. At ang bawat tao ay binibigyan ng buong paggalang sa kanyang trabaho. Naniniwala ang Toyota na kung masaya ang mga manggagawa, ang kalidad ng sasakyan ay automatikong hindi mapapantayan. Dahil sa pag-iisip na ito, maraming binibigyang diin ang pagsasanay ng mga manggagawa dito. Kapag may bagong empleyadong dumating sa pabrika na ito, hindi siya direktang pinatayo sa harap ng mga makina. Una, binibigyan siya ng pagsasanay sa bawat antas. May kaugnayan man ito sa kaligtasan, teknolohiya, o pagtutulungan ng magkakasama. Tinatrato ng Toyota ang mga empleyado nito tulad ng mga tao, hindi tulad ng mga makina. Ang kapaligiran dito ay malinis, kalmado, at nakatuon. Ang mga panuntunang pangkaligtasan ay sinusunod sa bawat seksyon at bawat manggagawa ay binibigyan ng buong kagamitang pangkaligtasan tulad ng mga helmet, guantes, uniforme, A T B P. Bukod dito, ang mga makina ay nilagyan din ng mga sensor at A I na nag-aalerto kaagad kung sakaling magkaroon ng anumang panganib. Na nangangahulugan ito na ang buhay at ari-arian ng tao ay ganap na protektado. At hindi lamang ito, ang kalusugan ng mga manggagawa ay pinangangalagaan din dito, tulad ng regular na pagpapatingin sa kalusugan, mga relaxation zone sa oras ng pahinga, at mga pasilidad ng health insurance. Ngayon ay pinag-uusapan ang tungkol sa inobasyon. Ang Toyota ay hindi lamang makabago sa paggawa ng mga kotse, ngunit kumukuha din ng mga bagong ideya mula sa mga empleyado nito. Bawat ilang beses ay ginaganap ang mga session ng Kaizen sa pabrika, kung saan tatanungin ang mga manggagawa kung saan maaring gawin ang mga pagpapabuti. Na nangangahulugan ito na ang bawat boses ay naririnig mula sa itaas hanggang sa ibaba. Kung nararamdaman ng isang manggagawa na ang isang gawain ay maaring gawin sa isang mas madali o mas ligtas na paraan, kung gayon maaari niyang ibigay ang kanyang opinyon ng walang anumang takot. At po maganda ang mungkahi, agad din itong gagawin. Ginagawa nitong pakiramdam ng mga manggagawa na bahagi ng pagbabago, hindi lamang mga manggagawa.
Malaki rin ang papel na ginagampanan ng pabrika ng Toyota na ito sa ekonomiya ng U S. Sa pamamagitan ng paggamit ng higit sa eight thousand katao, pagkuha ng mga bahagi mula sa mga lokal na supplier at pagmamanupaktura ng mga sasakyan sa U S at pagbebenta ng mga ito sa loob ng bansa. Ang Toyota ay nagtatrabaho bilang isang malaking makinang pang-ekonomiya. Ang mga empleyado dito ay hindi lamang nakakakuha ng sweldo, kundi pati na rin isang plataporma para sa hinaharap na seguridad, paggalang at paglaki. At ang pinakamahalaga ay ang katapatan ng mga taong nagtatrabaho dito ay napakalaki din. Maraming mga tao na nagtatrabaho dito sa loob ng ten hanggang fifteen taon at sinasabi nila na ang pinakamalaking bentahe ng pagtatrabaho sa Toyota ay naririnig ka. Ito ang dahilan kung bakit ang kapaligiran ng pabrika na ito ay hindi lamang produktibo, ngunit positibo rin. Masayang nagtatrabaho ang mga tao at kapag may kaligayahan mula sa loob, makikita rin ang pagiging perpekto sa mga sasakyan. Kaya kapag nagtataka ka kung paano ginawa ang mga mahuhusay na kotseng ito, tandaan, sa likod nila ay hindi lang mga robot, kundi eight thousand samay asisipag, bihasa, at iginagalang na mga tao na nagdadala ng Toyota sa bagong taas araw-araw. Ang paggawa na ng T M M K ng Toyota na ito ay hindi na kwento ng mga gasolina or hybrid na sasakyan lamang, ngunit ang foundation ng isang bagong revolution ay inilalagay dito ng mga dekuryenteng sasakyan, O E V. Nilinaw ng Toyota na papasok na ito ngayon sa karera ng mga dekuryenteng sasakyan ng buong lakas, at ang mga paghahanda para dito ay puspusang nangyayari sa loob ng pabrika na ito. As mga bagong platform ay ari tinatayo dito, kung saan ipaparada ang mga sasakyang E V. Ang linya ng pagpupulong ay idinisenyo sa paraang ang lahat ng tatlong uri ng sasakyan, petrolyo, hybrid, at E V, ay maaaring gawin sa parehong pabrika. Ang Toyota ay unti-unting ginagawang E V-friendly ang produksyon nito. Una sa lahat, nagsimula ang pagsubok dito. Anong ilang mga model ng prototype ay ginawa ng tahimik, na ang pagsubok ay nangyayari ng walang gaanong ingay. Nais ng kumpanya na kapag pumasok ang mga E V sa merkado, hindi sila dapat pumasok ng kalahating loob, ngunit may buong paghahanda. Sa makatuwid, ang espesyal na trabaho ay ginagawa sa pabrika. Sa mga seksyong iyon kung saan kinakailangan ang espesyal na teknolohiya para sa mga sasakyang E V, tulad ng pag-ayos ng baterya, pag-install ng motor, at sistema ng pag-charge.
Ngayon, pag-usapan natin ang pinakamahalagang bahagi, ang baterya. Walang kumpleto na sasakyang E V maliban kung ito ay may malakas na baterya. Naiintindihan ito ng Toyota at iyon ang dahilan kung bakit gusto nitong simulan ang paggawa ng baterya sa sarili nitong pabrika. Ang kumpanya ay hindi na gustong umasa sa ibang mga tatak. Gagawa ito ng sarili nitong mga baterya sa mismong planta ng T M M K para magkaroon ito ng kumpletong kontrol sa bawat bahagi ng sasakyan. Isang seksyon ng unit ng baterya ang inihahanda dito na magiging ganap na high-tech. Maraming uri ng mga diskarte ang gagamitin dito, tulad ng pagpoproseso ng dry electrode, layer-by-layer assembly, at in-house na pagsubok mula sa cell hanggang pack. Noong nakaraan, ang mga baterya para sa mga E V na sasakyan ay na-import. Ngunit ngayon ay naghahanda ang Toyota na gawin ang mga ito dito. Ang pinakamalaking bentahe nito ay ang kalidad, pagganap, at kaligtasan ng baterya ay ganap na nasa ilalim ng kontrol ng kumpanya. Ang Toyota ay kasalukuyang tumutuon sa dalawang uri ng mga baterya, nickel-metal hybrid at lithium-ion. Parehong may kanya-kanyang tungkulin. Nickel-metal para sa mga hybrid na sasakyan at lithium-ion para sa mga full E V. Ang pagsubok at paggawa ng pareho ay isinasagawa sa T M M K. Isang espesyal na koponan ang nabuo, na paulit-ulit na sinusuri ang chemistry sa loob ng baterya, ang bilis ng pag-charge nito, at ang buhay nito. Ang bawat baterya ay sumasailalim sa ilang antas ng pagsubok bago ito gawin, tulad ng katatagan ng voltahe, thermal control, at pisikal na lakas. Bukod dito, nagtatrabaho din ang Toyota para sa mga solid-state na baterya. Ang mga ito ay itinuturing na mga susunod na henerasyong baterya na mas malakas, mas mabilis na nag-charge, at mas ligtas. Kung mapupunta ang lahat ayon sa plano, ang pabrika na ito ay maaring maging unang unit ng Toyota para sa production ng solid-state na baterya sa susunod na ilang taon. Malinaw ang layunin ng Toyota. Nais nitong malampasan ang mga kumpanya tulad ng Tesla at B Y D, hindi lamang makahabol. At ito ay nagsisimula sa mga baterya. Kapag ang kumpanya ay may sariling mga baterya, magkakaroon ito ng higit na kalayaan, ang kapangyarihang gawin ang lahat ayon sa sarili nitong kagustuhan, mula sa kontrol sa presyo hanggang sa disenyo. Ang paggawa ng kotse sa pabrika ng Toyota sa Kentucky, ibig sabihin, T M M K, ay hindi lamang tungkol sa pag-assemble ng mga bahagi, kundi pati na rin sa pagsubok, pagsusuri, at pagtiyak sa bawat antas na ito ay perpekto kapag naabot nito ang customer. Dito, pagkatapos gawin ang bawat sasakyan, sinusuri ito sa ilang hakbang, mula sa digital check hanggang sa pisikal na pagmamaneho. Una sa lahat, ang lahat ng mga sistema ng kotse ay konektado sa computer, kung saan ang makina, preno, sensor, baterya, ilaw, at lahat ng iba pang function ay iniscan ng software.
Pagkatapos nito, dadalhin ang kotse sa tunay na track, kung saan pinapatakbo ito ng test driver sa mga kondisyon tulad ng mataas na bilis, matalim na pagliko, at pagpepreno, ang suspension, lakas ng pagpepreno, at pagkakabukod ng tunog ng kotse ay masusing sinusuri doon. Ang isang espesyal na bagay dito ay kung ang kotse ay ibinebenta sa Amerika o na-export sa anumang sulok ng mundo, walang kompromiso sa kalidad. Sumasailalim din ang kotseng ihahatid ng lokal sa parehong mga pagsubok gaya ng iluluwas. Ang pag-isip na ito ng Toyota ay nagpapaiba sa ibang mga tatak. Ang paniniwala dito ay kapag ang isang customer ay nakakuha ng mahinang kalidad, ang kanyang tiwala ay maaaring masira magpakailanman. Iyon ang dahilan kung bakit ang bawat kotse ay umaalis sa pabrika na ito pagkatapos masuri ng mabuti. Ngayon, pinag-uusapan ang hinaharap. Ang Toyota ay hindi titigil dito. Ang mga paghahanda ay ginagawa para sa isa pang bagong revolution sa pabrika na ito, at iyon ay solid-state battery. Sa kasalukuyan, karamihan sa mga sasakyang E V ay gumagamit ng mga baterya ng lithium-ion. Ngunit mayroon silang ilang mga limitasyon tulad ng sobrang init, mabagal na pag-charge, at limitadong buhay. Naghahanap na ngayon ang Toyota ng solusyon sa lahat ng problemang ito sa pamamagitan ng solid-state na baterya. Ang bateryang ito ay ibabatay sa bagong teknolohiya kung saan magkakaroon ng solid electrolyte sa halip na likido. Ang bentahe nito ay ang baterya ay magiging mas ligtas, mas mabilis na pag-charge, at panipo, mas matagal. Ang special na bagay ay ang pagsubok ng paunang prototype nito ay gagawin din sa pabrika na ito. Inihanda ng Toyota ang T M M K bilang planta nito sa hinaharap kung saan susubukan muna ang bagong teknolohiya. Kung mapupunta ang lahat ayon sa plano sa susunod na dalawa hanggang tatlong taon, ang pabrika na ito ay maaring ang lugar ng kapanganakan ng unang solid-state battery-powered E V ng Toyota. Napagtanto ng Toyota na ang mga hybrid lamang ay hindi magagawa. Ang mga kumpanya tulad ng Tesla at B Y D ay meron na ng isang malakas na foothold sa merkado ng E V. Kaya ngayon ang Toyota ay nais na direktang pasukin ang labanan sa baterya ng hinaharap. At ito ay nagsisimula sa parehong pabrika kung saan ang isang kotse ay ginagawa bawat minuto at ngayon ay isang bagong teknolohiya ang binuo bawat taon. Ang pabrika ng Toyota sa Kentucky ay gumagawa ng mga kotse na napakasikat sa mga kalsada sa Amerika. Ang mga modelo tulad ng Toyota Camry, RAV four Hybrid, at Lexus E S ay ginawa dito.
Ang Camry ay ang pinakamahusay na nagbebenta ng sedan sa Amerika sa loob ng maraming taon. Binibili ito ng mga tao para sa matibay nitong disenyo, mahusay na mileage, at komportableng biyahe. Sa kabilang banda, ang RAV four Hybrid ay isang malakas na S U V na ginawa para sa mga nais ng kuryente, pati na rin ang pagtitipid ng gasolina. At tungkol sa Lexus E S, ito ay bahagi ng premium na tatak ng Toyota na Lexus, na direktang nakikipagkumpetensya sa mga kotse tulad ng Tesla at B M W sa luxury segment. Ang mga kotse na ito ay hindi lamang isinasaalang-alang sa international na antas sa mga tuntunin ng hitsura, kundi pati na rin sa mga tuntunin ng pagganap at kalidad. Sila ay espesyal na idinisenyo na isinasaisip ang mga pangangailangan ng Amerika. Ang lahat tulad ng malayuang biyahe, mataas na bilis sa highway, at kaginhawaan ng pamilya ay inalagaan. Ngayon, kung pag-uusapan natin ang hybrid na teknolohiya ng Toyota, ang kumpanyang ito ay nangunguna dito sa loob ng mahabang panahon. Noong ang ibang mga kumpanya ay gumagawa lamang ng mga kotseng petrolyo o diesel, ipinakilala ng Toyota ang mga hybrid sa Prius, at iyon din ay may malaking tagumpay. Ipinakita ng Prius sa mundo na patch isang kotse ay maaaring tumakbo sa parehong gasolina at electric power, at iyon din ng walang anumang abala. Hindi na lumingon ang Toyota mula noon. Ngayon, ang parehong hybrid na teknolohiya ay higit na napabuti sa mga bagong kotse tulad ng RAV four Hybrid. Ang mga Toyota hybrid na kotse ay hindi lamang nakakatipid ng gasolina, ngunit nagpapatunay din na mahusay sa mga tuntunin ng pagganap at pagiging maaasahan. At ang teknolohiyang ito ay umaabot na ngayon ng mga bagong taas araw-araw sa pabrika na ito, kung saan ang bawat hybrid na kotse ay resulta ng mga taon ng karanasan at pananaliksik sa Toyota. Ang pabrika ng T M M K ng Toyota sa Kentucky ay naging backbone na ng tagumpay nito sa Amerika ngayon. Ang mga sasakyang ginawa dito ay kilala hindi lamang sa estilo o espasyo, kundi pati na rin sa pagiging maaasahan. Habang ang mga kumpanyang tulad ng Tesla ay nasa merkado ng U S, batay sa kanilang futuristic na disenyo at mga feature ng software, ang mga sasakyan ng Toyota ay nananatiling unang pagpipilian ng mga tao para sa kanilang malalakas na makina, matibay na katawan, at abot kayang maintenance. Ang mga sasakyan tulad ng Camry, RAV four Hybrid, at Lexus E S ay lumalabas sa pabrika na ito at direktang nangingibabaw sa mga kalsada ng Amerika. Nakakatulong ito ng husto sa Toyota sa pagpapanatili at patuloy na pagtaas ng market share nito sa Amerika. Ngayon ang tanong, maiiwan kaya ng Toyota ang Tesla at B Y D? Kaya ang sagot ay, bakit hindi? Ang pinakamalaking lakas ng Toyota ay ang kalidad nito at ang tiwala ng mga customer na nakuha sa mga nakaraang taon. Maaaring nakatuon ang Tesla at B Y D sa mga dekuryenteng sasakyan, ngunit ang Toyota ay pumasok na ngayon sa larong E V. Demads na May malakas na teknolohiya tulad ng mga solid-state na baterya. And ito ay simula pa lamang. Kapag ang mga E V na sasakyan ng Toyota ay darating na may parehong bilis, pagiging maaasahan, at tibay ng mga hybrid o petrol na sasakyan nito, talagang magbabago ang laro. At ang game changer na ito ay nagsimula na sa pabrika ng T M M K. Ngayon, kung pinag-uusapan natin ang pagkakaiba sa pag-isip ng Toyota at Tesla, kung gayon iyon ay lubhang kawili-wili. Ang focus ni Tesla ay tumakbo patungo sa hinaharap. Ganap na electric, ganap na automatiko, at ganap na digital. Sa kabilang banda, ang pag-iisip ng Toyota ay pagiging perpekto at balanse. Naniniwala ang Toyota na ang pagbabago ay dapat mangyari ng dahan-dahan ngunit malakas. Ginagawa nito ang kotse na hindi tulad ng isang makina, ngunit tulad ng isang maaasahang kasama na maaaring maunawaan ng bawat kalsada, bawat panahon, at bawat pamilya. Ito ang dahilan kung bakit habang nauuna ang Tesla sa bilis, ang Toyota ay nasa unahan sa katatagan at pagiging maaasahan. At ang pinakamatibay na halimbawa ng pag-iisip na ito ay ang pabrika ng T M M K, kung saan ang bawat kotse ay ginawa na may pilosopiya. Kung gusto mo ring maging unang makakita ng mahuhusay na video na nauugnay sa teknolohiya, mga kotse, at mga ganitong katotohanan, pagkatapos ay mag-subscribe sa channel ngayon, dahil ang totoong kwento ay ang galing sa loob.